Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang pamilya ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ay sumubok sa live selling bilang isang paraan upang kumita ng extra. Ibinahagi ni Missus Angelica Yulo, ina ni Carlos, sa Facebook ang iba't ibang mga produktong kanilang ibinibenta, kabilang na ang mga damit na nagkakahalaga ng limandaang piso bawat isa at mga skincare products. Sa isang post, hinikayat niya ang kanilang mga followers na sumali sa kanilang live selling session na naka-schedule ng alas dos ng hapon. "Abang-abang po mamaya mga mamshi sa live selling ko, two p m po, thank you," sabi ni Missus Yulo. Bukod kay Missus Yulo, sumali rin sa live selling ang kanyang mga anak na sina Eldrew at Elisa, na kapwa rin mga gymnast. Maituturing na matagumpay ang session dahil ayon sa mga ulat, lahat ng items ay sold out. Nagpahayag ng pasasalamat si Missus Yulo sa kanilang mga customer sa pamamagitan ng post na nagsasabing, "To all the miners of premium shirt and blissful skincare, kindly resend again a message and a screenshot because we can't see your messages due to end-to-end encryption to the messenger. Salamat po. God bless you all." Isang linggo bago nito, nagtagumpay din si Missus Yulo sa pagbebenta ng longganisa sa kanyang mga followers, kung saan kumita siya ng humigit kumulang walumpu libong piso mula sa mga order. two hundred eighteen kilos of longganisa sold. Thank you sa support mga besh. Still available, just P M my page at Yulo's Food Haven. Ayon sa post ni Missus Yulo. Ang pinakabagong live selling venture na ito ay naganap matapos mag-viral si Missus Yulo sa social media kaugnay ng kanyang alitan sa kanyang anak na si Carlos Yulo, na ngayon ay tinatamasa ang malalaking gantimpala mula sa pagkapanalo ng mga gold medal sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ayon sa mga ulat, si Carlos ay nakakuha ng mahigit one hundred na milyong piso mula sa mga gantimpalang ibinigay ng gobyerno at mga pribadong entidad.